Galakad po tayo papunta ng kuweba, maraming mga unggoy doon.
Ay, unggoy mo!
Yung mga credit card niya kinagat-kagat.
May mani ako eh. Ano?
Oo, kasi lang ibig sabihin niyan.
Ano?
May lukso ng dugo. Tingnan natin kung sino ang lalapitan.
Ayun. Pababa na tayo. Puerto Princesa Subterranean River National Park. Oh. Dito yung sakay ng bangka papunta ng Underground River.
Ang kuha niyan. Salubong niyo, madam. May mga ipin na pati.
Comfort room. So, ito yung view dito. So, ayan, may waiting area. Mula dun sa hotel. Punta dito ay 1.5 hour. Tapos, sasakay ng bangka. So, dyan yung mga bangka. Dito yung Sabang Wharf. Pag pupunta kayo ng Underground River, dito sasakay ng bangka papunta doon. So, ito. Ayan. May waiting area dito. Ayan, may bundok na ano, background. Ayan, no? Ganda. Doon tayo dumaan sa ano, papunta dito ng Bailan ay ano, zigzag yung daan. Tapos, ayan, maganda man ang view. Nakikita yung view, maganda.
Lakay pa tayo eh.
Okay.
Dapat may nagpipikit na matigas.
Teka muna, umaandar.
Ano yan?
Haha! Oh!
Dito na po kayo, ma'am.
Woo! Basa na tayo.
Ito na tayo, papunta tayo ng underground river. Ayan. Ang ganda ng bato, oh. Para na tayo nasa ano nito, nasa <laughs> El Nido o Coron. <laughs> Yung style. Ganyan ang mga bato doon. <laughs> Papanood natin sa video, ganyan eh. Yung buhangin dito maganda, oh.
Sino, no?
Parang Bora. Pero mas maganda sa Bora yung buhangin. Parang pulbos naman dun.
Group, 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 group. Group daw tayo, group. Class picture to, class picture. Tayo.
Ano pa, kuya? First po ulit.
Crossing pa more.
Kabila po pula.
Walking na tayo, pupunta dun sa may underground river. Suotan ng helmet. Ng helmet.
Hindi po, nandito naman po ako. Takutin.
Ano na lang? Ano nangyari dito? Ganito lang.
Isagad niyo po pala para dito sa may...
<clears throat> A true wonder of nature. Forest, forest na forest dito, oh. Kaya pala sabi may mga unggoy. So, ayun na. Yung sakayan ng bangka. So, malapit lang siya. 5 minutes walk.
Information mamaya. May sinabi ko po kayo sa loob ng van.
Ay, lalagay sa ano to? Tainga natin?
Sa tainga, ganyan.
Sure daw. Lalagay sa tainga?
Opo, mamaya po.
Wala nang pipindutin dito.
Wala daw pipindutin.
Wala po, sila po.
Ah, okay.
Kasi baka mapindot natin ibang language.
So, meron
Lalagay sa tainga daw.
Ma'am, okay lang kahit mamaya niyo na ilagay, ma'am.
ditong bibigay na ano.
Relax muna tayo.
Kailangan niya.
Ilagay lang siya, headset. O, isabit lang.
Ay, tanggalin.
Tapos ito. So, ayan, sakay na tayo ng bangka. Oh, ang ganda dito, guys. Oh. Yan yung underground river. Audio device pala tawag dito.
Wala kaming
Audio device, tapos may headset.
Wala po.
So, ang ganda dito. Oh.
So, 45 minutes observation. Ito yung
Okay, so i-play lang po namin yung audio nyo ha. Synchronize po.
Ayan guys. Kita natin yung mga rock formation. Bawal. Bawal, bawal. Magsalita kaya.
Ayan, i-voice over natin <laughs> dahil yung ating kapirasong salita dyan ay bulong. So, mas maganda kung i-voice over na natin. Alam nyo po, yung pag-tour namin dito sa Underground River, ako yung nagpresenta sa unahan dahil nagtanong yung tour guide kung sinong gusto sa unahan. So, nagbibideo tayo kaya nagpresenta ako. So yun, gusto nyo malaman yung feeling? <laughs> Nakakatakot ba? O ano ba? <laughs> Ayan, sa totoo lang, ang naramdaman ko dyan ay medyo may kaba dahil madilim. Pag ano mo, madilim. Tapos yung may flashlight lang sa Na umiilaw dyan na nasa control ng bangkero. At yan, pag hindi naiilawan, yung portion na hindi nailawan ay talagang madilim. So may fear ka na baka may mga malaglag o may biglang dadakma sa'yo, <laughs> ganun. O baka tumaob yung bangka. Ako ang fear ko yung ano yung baka tumaob yung bangka tapos hindi ko na makita kung saan ako lalangoy, ganun, o baka may buhaya. <laughs> Yun, pero sa totoo lang talagang nakaka-ano siya, nervyos. Pero naman, yung nervyos mo mapapalitan ng pagkamangha kasi nga mamamangha ka sa mga iba-ibang ukit. Parang inukit ba yung mga bato, yung mga formation ng mga rocks dito. Talagang talagang nakakamangha. At hindi ko maubos maisip na merong natural na wonder yung ganito na mga bato. Ayan, nakita nyo naman. Eh, medyo may mga cut na ito kasi may mga portion na malabo yung kuha. Yun na lang mga malinaw ng kuha ng camera ko. Yun na lang yung nilagay natin dito na clip. So, ayan po. Iba-ibang shape, iba-ibang yun na, korte sa Tagalog. Katulad niyan, parang nauupos na kandila. Yan, para siyang kandila na ano. Marami, gagamitin mo yung imagination mo dyan pagkakita mo dun sa mga shape na yan ay yung imagination mo kaagad na kung ano yung interpretasyon mo dun sa shape na yun ng bato na ganun. Katulad niyan, yan yung Holy Family, ayan. Tapos yung may mga sa mga prutas, parang may mais, may peanut, may lettuce, ganun, o kung ano-ano pa. May tinatawag din dyan na cathedral. Yun. So, nakikita mo may mga ano rin dyan, yung parang mga paniki ba na lilipad-lipad. Pero ayan, o, katulad niyan, o, para siyang lettuce. Ay, hindi lettuce, yung ano ba yun? Yung pechay na ano, Baguio ba yun? Yun. Tapos, Yan. So, maraming shape kung gagamitin yung imagination. Maraming shape na makikita. So, yan po. Kung pumunta kayo dito, syempre ihanda nyo yung loob nyo. At madilim nga kasi may part dyan na talagang madilim. At may malawak para siyang kumbaga parang plaza, yun doon sa gitna. Yan nga pala ay 45 minutes na tour. Ayan, korting mais yan, no. At yun. So, natapos naman natin, thank God, dahil nakita natin ang Seven Wonders of Nature. Yun sa buong mundo yan, ha. Tapos, syempre proud tayo na dito yan sa Pilipinas. So, ayan po, huwag nyo kalimutan na yung mag-subscribe kung bago kayo dito sa ating channel. At marami pa tayong mga videos na i-upload dito sa tour natin dito sa Puerto Princesa, Palawan. Sabi nga pala nung kasama ko, baka raw may engkanto <laughs> dito kasi madilim. <laughs> Di natin alam. <laughs> Pero baka wala na kasi sa dami ba naman ng mga turista na araw-araw dito na pumupunta, baka matakot na sila. Sabi naman nung isa, baka may buhaya daw. <laughs> Yun din ang iniisip ko nung una. Pero awa ng Diyos, wala naman. <laughs> Kaya kung magawi kayo ng Palawan guys, huwag nyo kalimutan na pumunta dito. At isang magandang karanasan ang matunghayan natin ang kagandahan ng mga rock formation na ito.
Sharon? Natutulog.
Lakad natin mamaya. Ano ba meron daw dito, be? Sa baba. Ah, libre ba? Libre pa rin yan?
Mm.
Libre.
Pero dito na.
Parang ngayon na.
Hmm?
Ngayon na, di ba?
Saan yan? Ah.
Diba?
Sundan niyo po yung ilaw ko para
Hindi.
Ay, kaya ka
Saya.
So everyone wake up, the night is over. Thanks God, thanks for coming, and good morning po sa inyong lahat. So nag-enjoy po kayo lahat ng mga?
Yes. Yes po.
Yes.
Maraming salamat po and congratulations.